Yan guys, OT pa rin kami guys. Kami na. Tuloy pa rin ang OT, tuloy ang bakbakan. Yan sila guys, oh. Tuloy pa rin ang OT guys, kahit gabi na. OT-OT pa rin. Yan sila. Ano yung isang tropa ko guys, oh. Dati kong kasamahang leadman. Dati kong tao guys, na-welder ko yan dati. Ngayon leadman na siya. Leadman na siya ng amo. Dati tao ko lang yan guys. SM Mega Mall. Ngayon, Translab ng hawak niya. Maraming tao guys. Nag-OT ngayon. Pero ito bubuhusan ng ganito guys, oh. Lawak na bubuhusan ngayon guys. Dulo nun, wala pang buhos. So, bakbakan sila ngayon. Bakbakan sa OT. Tuloy lang ang laban. Kahit walang tulog. Tuloy pa rin.